Masarap na pulutan pero mas masarap sa kanin. Agree ba kayo? Tara, lutuin na natin. At syempre, basta chicharon bulaklak guys, kailangan i-make sure malinis mabuti. Palabutin na natin. Syempre, timplahan na rin ng asin, paminta, at suka para talaga tanggal ang anggo. At ilaga hanggang sa lumambot ang budhi mo, este ang bulaklak. Pag malambot na, hanguin at i-rest ng kaunti. Cut mo into bite size para hindi nakakaumay kainin. Iprito lang sagad hanggang sa lumutong. Ingat lang at matilamsik. At tada, yan na nga ang finished product. At tak! Ang sarap at ang super crunchy niya, guys. Ilabas na ang alak.
What?
Ay, este ang kanin pala. Promise, masarap na ulam talaga. Kain tayo!